Wow, ganda ng panahon na. Sarap umalis ngayon. Uy, ang ingay yung aso ko. Sandali lang. Ang ginagawa pa eh. Ang ingay nyo eh.
Tao po. Ay, Mare. Ay, pare. Andiyan ba si Mare?
Uy. Mare, kumusta?
Andiyan ba si Mare?
Ah, si Mare mo? Pumunta ng palengke. Umalis. Kanina lang kanina. Mamaya pa siguro alis. Bakit? May... May ano, kailangan ka ba?
Eh, sadya sana ako, pare.
Ay, wala siya eh.
Pwedeng sa'yo na lang, pare.
Ay, pwede naman. Ano ba yung ano eh? Pasok ka, halika.
Ay,
Eh, wala. May naayos lang naman ako. Pasok ka. Pasok ka dyan. Halika, Mare. Upo. Upo ka. Ano bang kailangan natin?
eh, pare kasi. Eh, sadya sana ako sa'yo.
Sa akin, nakala ko si Mare yung hinahanap mo.
Eh, sa'yo na lang, pare.
Ano ba yung, ano mo?
Ya, hiram sana ako, pare.
Hirap ng
Ang ano, pera.
pera. Wrong timing ka, Mare. Wala, wala akong pera ngayon. Mahina kasi ang ano ngayon, pare. Sideline. Wala akong mapahiram sa'yo.
Oh, grabe naman, pare. Ngayon, ngayon kailangan na kailangan kita ngayon, pare. Eh, isang, isang buwan nang walang pasok si mister. Nasuspinde.
Eh, problema. Eh, wrong timing ka naman. Wala akong maibigay sa'yo. Ano maibigay ko sa'yo?
Parang wala akong tayong pinagsamahan yan, pare.
Ha? Eh, yun nga eh. Wala akong maibigay sa'yo. Wrong timing eh. Bihira ka naman, Mare.
Parang wala kang ambag ngayon, wala kang ambag dito sa dinadala ko, ah.
Ano lang, Mare? Bihira naman. Ang ingay-ingay mo. May marinig tayo. Bihira ka naman, Mare. Script ko natin yan. May marinig tayo.
Eh, ayaw mo pera yun, pare.
Hindi. Bihira ka naman. Yung sinabi mo agad dapat. Para ano, oh, bigyan kita agad. Bihira ka naman. Magkano ba hiramin mo?
Hiram sana ako, ano, limang libo.
Magkano? Limang libo? Grabe naman, limang libo.
Eh, malapit na rin ako manganak.
Kailan mo panganakan yan?
Kabuanan ko na.
Kabuanan mo na?
Oo. Eh, wrong timing din si pare mo. Isang buwan nang walang pasok. Wala kang ipon. Hindi sana ako lalapit eh. Pinapalang ko na yung mukha ko.
Ano bang kailangan mo?
Limang libo nga pare.
Limang libo?
Oo.
Ang laki-laki na pala, no?
Eh, ano pare? Pera yung ba ako? O hindi?
Parang tinatakot mo na ako, pare.
Eh, parang ano kasi, hindi mo papahiramin.
Hindi pa pa kita.
Parang nagdadalawang isip ka pa.
Hindi. Kasi huwag ka lang masyadong malakas ang boss mo. Kung eh,
Eh, buti nga natsyempo ako wala si Mami dito eh.
marinig tayo eh. Mamaya sabihin ng iba. Alam mo na yung kapitbahay natin dito. Bihira ka naman. Eh, magkano hiram mo?
Limang libo nga pare. Ano?
Eh, sige, sige. Bigyan tayo limang libo. Basta, pag na ano, ha? Yung ano, yung anak mo.
Oo, alam ko na yan.
Ninong ako dyan, ha?
Oo, parang talagang ano dyan.
Sige. Sige, ah, Mari. Bigyan na tayo. Eh, andun yung pera ko sa ano. Tara.